Ju!
Oh, ito bumangon, oh.
Hala, ang galing. Chu! Dito ka, dali!
Hoy,
Kunin mo, kunin mo. Chu! Dito ka, dito ka, dali! Chu, Chu!
Naglaga ko na ito ito.
Ay, salamat naman nang dahil sa cardio.
Hindi lang, bumangon na kami, tuta. Bumangon na.
Pinainom namin ng cardio.
Pinainom ko ng cardio. Cardio, yung pang high blood.
Sa For Life.
Sa For Life, mo bumangon, no?
Ang galing.
Ano yung Ayan.
Chuchu, dito.
Lagyan mo sa ref kasi expired na yan eh.
Oh. Okay na yan.
Chuchu! Chuchu! Pinainom ko kuya ng cardio.
Eh.
Yun.
Ano, kainin mo ng gatas?
Ayan, nagsusuka ha.
Nauhaw.
Dahil suka, kaya tubig. Kinakain niya ano.
Dog food. Oh.
Di ba?
Pinaglaga ko ito ng itlog, papakainin ko.
Wag mo na yan.
Kakainin niya.
Ayaw niya.
Tubig, kailangan niya.
Tubig niya.
Tatapon mo.
Kailangan tubig. Gagaling yan. Gagaling. Gagaling yan. Gagaling. May sinusuka daw eh.
Hindi mo.
Okay na? Okay ka na? Ang pakiramdam mo? Okay na ang pakiramdam mo? Ha? Okay na ang pakiramdam mo? Ha? Okay na ang pakiramdam mo?
Gumanda.
Thank you, cardio. Dahil sa cardio, na-revive si Papi.
Dahil nilaga ko na.
<laughs> Kala ko mamatay ka na eh.
Pinakain ko asukal eh. Asukal?
Hintay lang tayo kanina. <laughs>
Siguro pas mahal pakiramdam niya kanina pa.
Kaya nga.